Sama-sama tayong magiging saksi! Igan, humarap sa si Maricel Soriano sa pagdinig ng Senado kaugnay na umano'y confidential PDEA documents na kumalat sa social media. Giit ng aktres, wala siyang alam dito.
Ang dating PDEA agent naman na nakapirma sa umano'y dokumento, hindi raw maalala ang pangalan ng informant. Saksi si Chino Gaston.
Wala po akong alam.
Ito ang binigyang diin ng aktres na si Maricel Soriano nang humarap siya sa pagdinig ng Senate Committee on Public Order and Dangerous Drugs. Kaugnayan ang pagkakadawit ng kanyang pangalan at ni Pangulong Bongbong Marcos sa umano'y confidential PDEA documents na inilabas sa social media.
Alam niyo po, first time ko lang po talaga na makatanggap ng imbitasyon na humarap sa Senado. Nakakakaba at nakakatakot. Sa totoo lang po, hindi malinaw sa akin kung bakit po ako naimbitahan sa hearing. Nagtataka lang po ako dahil lahat po ng tumestigo dito ay nagsabing hindi na-verify ang impormasyon ni Mr. Morales.
Kabilang sa mga tinanong kay Soriano ay kung pag-aari niya ang condominium unit na nabanggit sa umano'y pre-operations report noong 2012.
Ma'am, sa mga nag-viral na dokumento na nagdadamay sa pangalan mo, sa tingin mo ba may katotohanan ang mga nasabing dokumento? Sa tingin mo?
Unang-una po, hindi ko alam yung tungkol sa mga dokumento. Wala po akong alam.
Wala. May property ka ba sa Rockwell? Ikaw ba ang nagmamay-ari ng unit? Sa'yo yon?
Opo. Hanggang 2012 po. Nabenta ko na ho yun. Wala na ako doon.
Naungkat din ang tungkol sa alegasyon laban kay Soriano ng ilang dating kasambahay.
Two former household workers who lodged a complaint of serious physical injury against Maricel Soriano stated that they decided to flee from the actress condominium unit also because of her alleged cocaine use. Ano pong masasabi mo dito sa balita nito?
Hindi po totoo yan.
Totoo na meron kayong dalawang katulong sa bahay na dalawa na umalis?
Opo, kasi ninakawan po nila ako.
Totoo na binugbog mo sila o hindi?
Paano ko naman po bubugbugin? Dalawa po sila.
Ipinatawag si Soriano ng komite para bigyan linaw ang mga alegasyon ng dating PDEA agent na si Jonathan Morales na nakapirma sa dokumento at kinuha umano ang impormasyon mula sa isang informant noong 2012. Humarap din siya sa pagdinig kanina.
Educate me. Paano nabanggit ang pangalan ni Presidente, pangalan ni Maricel Soriano, at iba't iba pang person?
Your Honor, ito yung confidential informant na nakunan ko ng statement. At ito,
Who is this confidential informant?
hindi ko po maalala, Your Honor.
Anak ng patola.
Sa tagal.
Ang sinasabi mo, galing sa informant. Ngayon, ang sinasagot mo sa akin, hindi mo natatandaan kung sino informant mo? Ha? Am I correct? Hindi mo natatandaan?
Your Honor,
Naninira ka lang na tao eh.
pinipilit kong alalahanin yung pangalan ng tao.
Ang ilang senador duda sa kredibilidad ni Morales.
Hindi nga galing sa kanya yung dokumento, galing pa sa isang informant na ayaw niya pangalanan, eh wala tayong, paano yun? Hindi first hand information.
Pero iba ang pananaw ni Senador Bato de la Rosa. Dagdag nga raw sa kredibilidad ni Morales ang pag-amin ni Soriano na siya ang may-ari noon ng kondo na target sana ng PDEA operations.
That adds credence to the claim of Morales na siya talaga gumawa noon. Tama yung ginawa niya dahil inamin naman ni Maricel. Si Maricel ang subject doon at saka si politician Bongbong Marcos. Dalawa sila subject doon. Tapos ang address, yung unit, the same unit. At inaamin ni Maricel na sa kanya yung unit na yon. So that gives credence to the pre-op na ginagawa ni Morales. So, it is a mortal sin na ilaglag mo yung confidential informant mo dahil mawawalan ka na ng kredibilidad sa yung confidential informant. Kaya alam ko, duda ko lang ito ha, this is my opinion. Tinatago lang niya yung pangalan nung ayaw niyang sabihin dahil naawa siya sa informant.
Naniniwala rin si De La Rosa na totoong merong dokumento. Nilinaw ni Senador De La Rosa na walang halong politika at ang problema lamang ng illegal drugs at panganib ng paglabas ng mga confidential documents ang totoong pakay ng ginagawang pagdinig ng kanyang komite. Dati nang itinanggi ng PDEA na may ganong dokumento. Si Pangulong Marcos naman nauna nang tinawanan ang pagkakadawit ng kanyang pangalan sa umano'y PDEA documents. Para sa GMA Integrated News, ako si Chino Gaston, ang inyong saksi.
The worst is over. Bagamat posible pa rin ang mataas na heat index sa ilang bahagi ng bansa ngayong Mayo, di na raw ito kasing tindi ng naranasan nitong Abril ayon sa PAGASA. Saksi si Ivan Mayrina.
Sa ilalim ng puno, sa labas ng mga silid, nagdaos ang klase ng ilang guro sa Dilasag Aurora. Kanya-kanyang paypay ang mga mag-aaral. Sumabay pa sa tag-init na nawala ng kuryente ang paaralan ayon sa prinsipal. Sa Aglipay, Quirino naman, walang aanihin ng ilang magsasaka. Natuyo kasi ang mga tanim nilang mais at saging, bunsod ng epekto ng El Nino. Wala rin daw halos makain ng mga alagang hayop dahil natuyo pati mga damo. Sa gitna ng init, sige lang sa sunbathing ang ilang nasa Boracay. Habang sa Davao City, sa mga parke nagpapapresko, nagdaraos ang iba't ibang aktibidad ang mga estudyante at mga pamilya. 20 lugar sa bansa ang nagtala ng danger level na heat index ngayong araw. Pinakamataas ang 47 degrees Celsius sa damang init sa Dagupan City, Pangasinan.
Sa gitna ng mainit na maghapon sa Carmen, Cotabato kahapon, bumuhos ang malakas na ulan.
Ayan, nasira na ang aming pwesto.
Pabugso-bugso rin ang pagulan sa Koronadal City kagabi, bunsod ng easterlies. Hindi pa tagulan kaya ayon sa PAGASA, posible pa rin na mataas sa heat index sa ilang lugar sa bansa sa mga susunod na araw. Pero hindi na raw magiging singtindi ng mga naranasan noong Abril.
Makakaranas pa rin tayo ng mga areas na matataas ang discomfort level, hindi na nga lang ganun karaming mga area.
Posible na rin daw ang mga local thunderstorms sa ikalawang bahagi ng Mayo.
Second half, may mga areas pa rin na medyo mainit, pero mostly mas marami na tayong mararanasan ng mga local thunderstorm activity. Even though without El Nino, ay nangyayari yan kapag malapit na yung tag-ulan natin.
Pero bago pa dumating ang tagulan, ang mahigit 100 residente sa Santa Barbara, Pangasinan, sa bukal muna umaasa para sa inuming tubig. Mahina o halos wala na raw kasing lumalabas mula sa mga poso sa kanilang lugar. Si Christian dumayo pa para mag-igib.
Gaya po nitong water, itong flowing po na to, sir, halos marami po naghihintay na pinagpipila-pila rin po sila sa ano, pila-pila po sila dito na kulang po sa ano, sa gripo.
Patuloy ang pagbaba ng tubig sa mga river system sa Pangasinan ayon sa Agno River Basin Flood Forecasting and Warning Center. Kabilang dyan ang Agno River, Sinucalan River at Kayanga River. 40 milyong Pilipino ang walang formal water supply o nakaasa sa mga bukal, sapa at sa tubig ulan. Pinatututukan sila ni Pangulong Bongbong Marcos sa Water Resources Management Office sa ilalim ng DENR sa pulong sa Malacanang kanina. Marami sa mga komunidad na yan ay nasa mga maliliit na isla sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o BARMM. Kaya ang nakikitang agarang solusyon, desalination o proseso ng pagsala ng tubig alat para maging malinis sa tubig na maiinom. Modular o maliliit na desalination system sa balak dalhin sa tinukoy na prioridad na 65 island barangays. Kasalukuyan na raw nakikipag-usap ang DENR sa mga supplier mula sa Israel, Netherlands o Singapore para rito.
We have what are called as modular desalination systems. Sinlaki lang siya ng container van at it can provide water to up to around 500 families in each and every desalination plant. Depende sa dami ng seserbisyo ang tao, pero roughly 5 to 8 million pesos per plant.
Para naman sa paparating na tagulan, ipinresenta ng Department of Public Works and Highways sa parehong pulong ang kanilang mga plano para tumugon sa mga pagbaha, lalo pat iiral ang La Nina. Ang nais ng Pangulo, maipon ang sobra-sobrang tubig ulang bubuhos at magamit ito sa panahon ng tagtuyo.
Many of the flood control projects that we'll be implementing, we will have to coordinate with the National Irrigation Administration or yung sa water supply naman for structures or mga water impounding dams, actually, to be specific, that we will integrate it into the flood control programs that the department will be undertaking.
Para sa GMA Integrated News, ako si Ivan Mayrina, ang inyong saksi.
Giniit ng Department of Foreign Affairs na walang kahit sinong cabinet official ang pumayag sa anumang proposal ng China tungkol sa Ayungin. Punto pa ng kagawaran, Pangulo lang ang may kapangyarihan na mag-aproba ng mga ganoong kasunduan. Saksi si JP Soriano.
Pagdating sa usapin kaugnay ng West Philippine Sea at South China Sea, tanging ang Pangulo ang pwedeng mag-aproba o mag-otorisa ng anumang kasunduan. Tugon yan ng Foreign Affairs Department. Sa pahayag ng China, sinabi nila na may internal understanding na nabuo nung makipag-meeting sila noong September 2023 sa Special Envoy of the President sa Beijing para pag-usapan ang pag-manage sa Ayungin Shoal. Sabi pa ng China, inaprubahan ito ng liderato ng bansa at nakapagkasa pa ng isang resupply mission na naaayon sa understanding. Walang pinangalan ng envoy, pero ang kasalukuyang Special Envoy of the President to China and Special Concerns ay si Philippine Ambassador to United Kingdom Teddy Boy Locsin. Itinalaga siya noong August 2023. Sumama pa nga si Locsin sa isang resupply mission noong October 4, 2023 sa Ayungin Shoal. Wala pang tugon si Locsin sa mga pinadala naming text message at email. Pero ngayon pa lang sinasabi na ng Department of Foreign Affairs na walang anumang dokumento, record o kasunduan na umiiral gaya ng sinasabi ng China at kaya nitong kumpirmahin na walang cabinet official ang Marcos administration na pumayag sa anumang Chinese proposal kaugnay ng Ayungin Shoal. Bago nito ay pinalutang ng China ang umano'y napagkasunduang new model para sa mga resupply mission sa pamamagitan ng Diplomatic Channel at AFP WESCOM na umano'y inaprubahan sa Chain Command kasama ang Defense Secretary at National Security Advisor. Sinisikap naming hingan ng pahayag ang commander ng WESCOM na si Vice Admiral Alberto Carlos, pero ang unang sabi ng Armed Forces spokesman, naka-leave raw ito at di sinabi kung kailan ang balik. Pero bandang hapon lumabas na nagkaroon ng Assumption of Command ceremony sa Palawan at umupo na si Rear Admiral Alfonso Torres Jr. bilang acting WESCOM Commander. Hindi masabi ng AFP kung babalik si Carlos at kung siya pa rin ang commander ng WESCOM pagbalik. Nauna nang itinanggi ng Defense Department at National Security Council ang umano'y new model kaugnay ng Ayungin. Sabi naman ng Philippine Coast Guard,
Nililito lang nila ang sambayanang Pilipino. They are actually justifying ang kanilang mga maling gawain dito, mga illegal activities nila, and of course, their aggression in the West Philippine Sea. Huwag tayong maniwala sa mga ganitong pahayag ng embahada ng China.
sinisi rin ng Philippine Coast Guard ang China sa pagkasira ng yamang dagat sa Pag-asa Case 1, 2, and 3.
Sila ang may pinakamalapit dito bukod sa Pilipinas. It's very easy for them to have access in these areas. Nung nandun ang ating mga marine scientists, nagpalipad pa sila ng PLA Navy helicopter.
Para sa GMA Integrated News, JP Soriano ang inyong saksi.
Isinusulong sa Kamara ang panukalang batas na layong bawasan ang carbon emissions sa Pilipinas para makatugon sa hamon ng climate change. Saksi si EJ Gomez.
Dito sa Pilipinas, kapag tag-init, matindi ang sikat ng araw at sobrang init. Pag tag-ulan, matindi naman ang hagupit ng bagyo at madalas nagreresulta sa pagbaha. Sabi ng mga eksperto, hindi maikakaila na epekto ng climate change ang patuloy na pag-init ng mundo na isa sa mga dahilan ay ang lumalalang carbon emissions. Usok na nagmumula halimbawa sa mga pabrika, sasakyan at paninigarilyo. Sa Kamara may isinusulong na House Bill 7705 o Low Carbon Economy Bill na naglalayong bawasan ang carbon emissions ng bansa kaugnay ng 2050 net zero emission target na nakasaad sa Paris Agreement. Sa ilalim ng panukalang batas, magkakaroon ng emission avoidance o reduction target kada taon. Lalagyan ng cap ang mga piling sektor na may pinakamataas na greenhouse gases. May karampatang civil penalty sa kada sobrang greenhouse gas emissions. Inaalmahan yan ng Philippine Chamber of Commerce and Industry o PCCI. Sa isang pahayag, sinabi nila ang posibleng epekto nito sa mga negosyo at ekonomiya ng Pilipinas. Ang pagkakaroon daw ng decarbonization targets halimbawa sa agriculture at food industries, maaaring makaapekto sa ating food supply chain. Pati raw ang cement and construction industries apektado. Ayon sa Cement Manufacturers Association of the Philippines, 40% ng kanilang production at logistics nakadepende sa energy at power. Nahihirapan na nga raw makipagsabayan ng lokal sa cement imports. Giit ng PCCI, ang polisiya ng Low Carbon Economy Bill ay base sa First World Standards. Dapat daw sa bansa, iakma sa Third World Realities. Sabi ng Greenpeace Philippines, hindi naman kailangang mabilisan ang transition sa decarbonization.
Kaya may tinatawag tayong just transition para hindi din po masyadong impactful, no? And that transition will do no harm. Of course, it will entail sacrifices.
Sa datos ng Worldometer, 0.35% ang nakocontribute ng bansa sa global carbon emissions at pang 37 ang Pilipinas sa mundo. Bilang tugon, ang Climate Change Commission kasama ang iba't ibang ahensya ng gobyerno binuo ang Nationally Determined Contribution Implementation Plan o NDCIP at National Adaptation Plan o NAP. Dito nakalahad ang climate change adaptation measures para sa transport, energy, waste industry at agriculture sectors at mabawasan ang vulnerability ng bansa sa mga epekto ng climate change. Giit ng Greenpeace,
We will get worse climate impacts before we feel the effects of all our decarbonization efforts. No? So the time is now, no, for decarbonizing.
Ang decarbonizing, ilang taon nang ginagawa ng urban farm na ito sa Makati.
Our food goes straight to the customer with a very limited carbon footprint. And we can do this all year round. We're not affected by heat. This will be followed by rainy season and by typhoon season. And again, this will not affect our supplies. Reducing CO2 is actually one of the main drivers for us to be also more efficient as a business.
Hindi na bago ang problema sa carbon emission at climate change sa bansa, pero hindi katanggap-tanggap na masanay na ang Pilipinas sa mga epekto nito. Ito na marahil ang tamang panahon para seryosohin ang mga aksyon laban sa climate change, para sa cleaner at greener Philippines. Para sa GMA Integrated News, EJ Gomez, ang inyong saksi.
3.8% na inflation rate o bilis ng pagmahal ng mga bilihin naitala nitong Abril. Bahagyang mas mataas yan kumpara noong Marso. Ang pangunahing dahilan, mas mabilis na pagtaas ng presyo ng pagkain. Nangunguna ang bigas, sibuyas, at restaurants and accommodation services. Mas ramdam ng tinatawag na poorest of the poor ang pagmahal ng bilihin. Ayon kay NEDA Secretary Arsenio Balisacan, gumagawa ng mga komprehensibong hakbang ang pamahalaan para masiguro ang food security sa gitna ng mga geopolitical concern at pagbabago sa panahon na pinalalala ng climate change. Panukalang pag-amyenda sa Rice Tariffication Law para muling payagan ng NFA na magbenta ng bigas sa mga palengke, aprobado na ng House Committee on Agriculture and Food. Kasama sa mga amyenda, napapayagang mag-angkat ng bigas ang NFA sa piling mga pagkakataon. Tinalakay rin ang panukala sa House Committee on Ways and Means kung saan dinagdag ang amendment para bigyan ng kapangyarihan ng NFA na mag-regulate ng foreign investments sa rice at corn industries ng bansa. Daraan din ito sa House Committee on Appropriations. Tingin ng ilang kongresista, baka mahirapang makalusot ang panukala sa Senado dahil sa ilang kontrobersiyang sangkot ang NFA. Wala pang pahayag tungkol dito ang liderato ng Senado. Tatlong Koreanong wanted sa kanilang bansa at nasa Interpol Red Notice List, arestado sa Talisay City, Cebu. Ayon sa Bureau of Immigration, sangkot umano ang tatlo sa paggamit ng mga tracking device at surveillance camera para makapagnakaw. Nakakulong na ang tatlo sa Bicutan. Wala pa silang pahayag. Para sa GMA Integrated News, ako si Tina Panganiban Perez, ang inyong saksi.
Inakusahan ni dating Senador Antonio Trillanes IV ang kampo ng mga Duterte na aktibo sa umano'y destabilization plot laban kay Pangulong Bongbong Marcos. Sa gitna ng impormasyong maglalabas na umano ng arrest warrant ang ICC kaugnay ng Duterte drug war. Saksi, si Maki Pulido.
September 2021 nang simulang alamin ng International Criminal Court kung sino ang pinakaresponsable sa pagkamatay ng libo-libo sa Duterte drug war. Halos 3 taon matapos niyan, nakakuha umano ng impormasyon si dating Senador Antonio Trillanes IV na patapos na ang investigasyon. Hindi niya binanggit ang kanyang source pero kabilang si Trillanes sa grupong unang nagparating sa ICC kaugnay ng umano'y extrajudicial killings ng dating administrasyon. Sabi niya maaaring kasunod umano nito ang pag-issue ng mga warrant of arrest o red notice bandang June o July.
This will come in batches. The first batch, si Duterte, the father, no? The second batch, baka sina Bong Go, Bato, at si Vice President Sara Duterte. Tapos ang third batch would be some PNP officials and other senior officials ng Duterte administration.
Kung sakali matatanggap ang warrant ng lahat ng miyembro ng ICC at padadalhan ng red notice ang Interpol. Sabi ni Senador Bato de la Rosa, ang dating PNP chief na nagpatupad ng Duterte drug war,
Go ahead, make my day, Mr. Trillanes! Kahit sumama ka pa, mag-serve ng warrant. Sumama ka, ikaw mismo magpusa sa akin.
sabi ni Attorney Harry Roque, dating tagapagsalita ni Duterte, wala naman na raw saysay anumang warrant ang ilabas dahil hindi na miyembro ang Pilipinas ng ICC. Tanging PNP lang ang pwedeng mag-execute ng warrant at dati nang sinabi ng Pangulo na hindi nito ipatutupad ang arrest warrant kung sakali dahil sa pagkalas ng Pilipinas sa ICC. Pero nangyari ang pagpatay bago kumalas ang Pilipinas kaya sabi ng isang grupo ng mga abogado,
Maski nga Supreme Court, eh, binanggit yan, that you have residual obligations to the court kahit na umatras ka. Yung Marcos administration talaga yung makakapagsabi kung i-implement ba o hindi yung warrant of arrest.
sabi ni Trillanes, dahil sa posibilidad ng pag-issue ng warrant of arrest, aktibo umano ang destabilization plot ng kampo ni Duterte para mapatalsik si Pangulong Marcos. Wala ring binanggit na source o patunay pero sabi niya, nakapag-recruit na umano ng ilang matataas na opisyal ng PNP ang kampo ni Duterte. Wala naman umanong pumapatol mula sa AFP.
Meron ng mga na-identify na active PNP personnel na Davao Group na involved dyan sa mga ouster plots. Konti lang naman. Pero the point is, meron. Identified na sila.
Itinanggi naman ng PNP na may namumuong plano na pabagsakin ang kasalukuyang gobyerno. Wala raw namomonitor ang kanilang intelligence units na destabilization plot mula sa mga active at retired officer ng PNP.
Ang pakiusap lang po natin,
Kay kagalang-galang na dating Senador Trillanes sa please spare the PNP dito po sa mga issue po na ito.
Mananatili raw apolitical ang PNP. Sinusubukan pa ng GMA Integrated News na kunan ng pahayag ang mag-amang Duterte at si Senator Bong Go. Dati nang sinabi ng ICC sa GMA Integrated News na hindi daw sila magkokomento sa operational matters kaugnay sa mga isinasagawang investigasyon. Para sa GMA Integrated News, ako si Maki Pulido, ang inyong saksi.
Matapos sumailalim ng surgery, nagbigay ng mensahe sa fans ang pambansang ginoo na si David Licauco. Sa video na inilabas ng Sparkle, nagpasalamat si David sa mga dasal na inialay ng mga taga-suporta para sa kanyang operasyon. Naging matagumpay raw ito. Pebrero noong nakaraang taon, inanunsyo ni David na mayroon siyang sleep apnea.
Sa lahat ng mga sumusuporta sa akin, super appreciate you guys for praying for me or my operation. And sana happy kayong lahat. Okay na yung prayers. Focus na kayo sa mga sarili niyo.
Mula sa winter melon milk tea hanggang sa ice blended drinks, aba meron yan sa Bacolod City.
At mamangha sa crystal clear na dagat na may kasama pang rock formation sa Samal Island naman. Ating saksihan.
Sama na sa Samal Island at magtampisaw sa crystal clear na dagat. Worth it ang mahigit 30 minutong biyahe mula sa Port of Babak. Picture perfect na, nakaka-chill pa ang ambiance. Mamamangha ka sa mga rock formation. Swak din magpalamig sa gilid ng dagat dahil pwedeng sumilong sa malalaking kahoy.
Chill kayo, makawala sa stress. Every weekend, kanang walay trabaho, bonding sa family.
Ayon sa City Investment and Tourism Office sa Samal Island, ilan pang mga undiscovered tourist spot mula sa mga beach at highlands ang pwedeng makita sa isla. Kaya umaasa sila na aalagaan din ito ng mga bumibisita para mapreserba at ma-enjoy ng susunod na henerasyon. Marami rin pwedeng pasyalan sa Bacolod City. At kung nagawi kayo sa City of Smiles, isatisfy na rin ang inyong milk tea cravings. In na in ang flavors dyan mula sa classic winter melon with pearls hanggang sa kanilang summer flavors. Patok din ang ice blended mix kagaya na lang nitong strawberry drink.
Kalabanan, sir, mga ice blended, fruit teas. Kay miara gusto nila daw ano lang, refreshing. Ang kalabanan sa mga student, milk teas. Miara man nga hindi gusto sa may mga creamer, like gusto nila, sir, fruit tea lang.
Pwede ring mamili ng toppings mula sa pearls, pudding, lychee, grass jelly o kaya cheesecake. A treat for the hard days nga raw yan para sa ilang customer.
Like a little treat for myself, yes. And I like the location because it's near where I work. I usually get the ice blended taro, my favorite. But I got the cocoa ice blended for now.
Muling kinilala ang mga natatanging palabas at pelikula sa Baeksang Arts Awards 2024.
Ito ay tinuturing na isa sa pinakaprestiyosong award-giving body sa South Korea.
Nakuha ng Korean series na Moving ang Daesang Award o Grand Prize for Television. Wagi rin ito ng Best Screenplay habang Best New Actor si Lee Jung-ha. Itinanghal namang Best Drama ang My Dearest at Best Actor ang bida nitong si Nam Kung Min.
Panalo naman ng tatlong awards ang pelikulang Exhuma. Yan ang Best Director, Best Actress para kay Kim Go-eun at Best New Actor para kay Lee Do-hyun. Popularity Award naman ang nakuha ni Kim Soo-hyun ng Queen of Tears at Yuji ng grupong IVE. Salamat, Igan, sa inyong pagsaksi. Ako naman, Arnold Clavio.
Ako po si Pia Arcangel para sa mas malaking misyon at sa mas malawak na paglilingkod sa bayan.
Mula sa GMA Integrated News, ang News Authority ng Pilipino. Hanggang bukas, sama-sama tayong magiging saksi!
Saksi! Mga kapuso, sama-sama tayong maging saksi. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube at para sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.